At ayan na nga, nakabili na kami ng DJI Osmo Action 5 Pro.
Saan mo ilalagay dito?
Hindi, hawak mo sa ulo.
Ah.
Hawak.
Ba't ka nasigaw? Nakakainis ka. Naririnig yun dito. Game na?
Mm.
Ay, teka, teka, teka. Excited. Dahan-dahan lang, ha. O, dito na lang. Sa side.
O, pwede sa ulo.
Huwag na.
Bakit?
Nakakangawit.
Hindi, i-extend mo, habaan mo. Diba?
O, ayan.
Ayan. Hindi, hindi yung ganyan. Nakaganyan ka lang, relax ka lang.
Kaya nga, eto nga. Sarap naman bugbugin eh.
At yun, <laughs> ano sabi ko?
Relax ka lang.
Ewan ko.
Kapag naka-turn on yung Bluetooth, dahil may application tayo sa phone natin, makikita natin yung memory ng
Kasi anong oras sa alas 11 na. <laughs> Ng
camera dito mismo sa iPhone, yung bagong phone. Yung ulo ko yan. Tapos ko si Sharon. Okay, magsalita ka. Pwede ko magsalita.
hindi ka na, ano gagawin mo?
Siyempre, habang nanonood sila, maganda nagkukwento tayo para hindi sila maano.
Ayan yung welcome to the streets of Thailand. So, ito ay nasa, ang Ngamwongwan na to ay nasa laylayan ng Bangkok. <laughs> Outskirt ng Bangkok. Ayan. So, parang isang tawid lang, Bangkok na. Yun yung nagde-divide between Bangkok and Nonthaburi province. So, we are actually going to our Ate A's birthday celebration. Ate Arlene's birthday celebration. So,
Ano ba yung bagong camera natin?
saka na, surprise.
Susunod,
Surprise. Oo. So, ganyan.
pero nabanggit ko na kanina, well, anyway, nag-record tayo.
Kung if you catch it. So, syempre, bilang tayo mga OFW dito
Liwanag mo.
Naka ano siya eh.
sa Thailand, we have to have friends.
Dapat nga naka-off yung ano eh, live view eh.
Ano yun?
Para hindi maaksaya sa battery.
Hindi mo
Friends and <laughs> friends.
Kasi 11:30 na tulog gabi sa Thailand.
Hindi ko alam paano siya i-off eh.
Opo, pagod na pagod na kami.
Yung nagre-record siya pero patay yung etong monitor.
Buong maghapon, we're just trying to upload this video kasi baka mapuno <laughs> yung memory ng camera.
Nakita ko yun sa YouTube eh.
Eh, syempre, kailangan natin mag-delete-delete pag may time para naman makapag record
Pati hindi takaw siya, hindi siya takaw mata. Takaw mata to, kitang-kita yung ilaw eh.
Correct, correct.
Well, anyways, safe naman dito.
ulit ng bagong mga videos. O, diba?
Kahit nga mag-display ka ng telepono.
So, medyo matagal-tagal din yung ano dyan, stoplight kasi siya, ay, aray ko, kinagat ako ng pusa.
Iniwasan tayo.
Kasi,
<laughs> Yung pusa namin ay in heat.
in heat siya kaya, ay, ayan, nangangagat na naman.
Ay, nangagat na naman.
Wait, wait lang, wait lang, baby, wait lang. Ayun, so, As what I'm saying, I'm trying to say is that we have to
Bakit?
Ayoko lumabas na doon, bawal po.
have friends para hindi naman yung kaming dalawa lang na for life, pati yung apat naming mga pussycat dolls na mga mababait.
Luna!
So,
Nagre-recording si Mimi.
ayan. So, in heat kasi siya, kaya gusto niya na hahawakan siya para tumahimik. So, diba kanina pa ako nagsasalita, hindi pa rin nag-go. So, patience is a virtue. So, imagine niyo na lang, ayan ay gabi. Imagine niyo na lang sa araw kapag papasok sa umaga. Kaya sobrang traffic din dito. Kaya wag ka kayo, hindi lang sa Pilipinas ang traffic. Ano, try-try nyo rin lumabas ng ibang bansa nang malaman nyo na traffic din sa <laughs> natatraffic din dito sa ibang bansa.
Nakakahiya.
Ang difference lang is sa ibang bansa.
Nahiya ako kasi nakabukas yung ilaw.
<laughs>
Gusto ko patay.
Pare-pareho yan.
Ang pahawak yung pagkain ng pusa.
Okay. Ay nako, tingin-tingin din kasi sa tinutungtungan. O, ayan. So, ayan. Let's go. Isa naman sa maganda dito sa Thailand is napakalawak ng kanilang mga, mostly ng kanilang mga roads. Parang almost palagi, 4 lanes. So, dalawang lane papunta sa doon at dalawang lane pabalik. Yan. Okay. So,
Magaganto mo ba ang iPad?
here is the very maluwag na road.
Hindi.
Pero alam nyo ba na kapag rush hour is talagang natatraffic dyan. As in, traffic jam is a virtue. <laughs> Ayan. So, yun na nga. Wala na akong masabi.
Ay, ayoko.
Just enjoy the view.
Sasyang nag-off ng screen.
I'm here. But actually, nakakatakot dyan sa daan na yan kasi madilim.
Very good.
Pero dahil nga dito sa bagong camera na nabili namin, nakikita niyo po ang daan.
Ah, oo.
Pero ang katotohanan po niyan ay madilim.
Madilim. Madilim.
I
Ano?
think I'm fast.
Ano?
<laughs> Okay,
Fast.
Naka-off din.
siguro mga nasa 60 yung bilis namin dyan, 60 lang. So, ayan. Actually, madilim yan. Hirap na hirap po ako. Hindi pa naman ganun kalabo mata ko, pero nahirapan ako talagang pero salamat na lang at malinaw sa camera. <laughs> So, ayan. I think malapit na tayo kila Ate A. Napupuntahan natin si Ate Arlene. Birthday niya kasi ngayon, si Ate Arlene. So, ayan, liliko kami dyan sa kaliwa, sa Sono Prachachon. Ayan.
Nga.
Ang Prachachon pala ay parang people slash community yata. Tapos, malapit siya sa police <laughs> station yung bahay niya. <laughs> Kaya mababait kami. Kami yung mga <coughs> sorry po. Kami yung mga mababait na kaibigan dahil ang bahay niya ay malapit lamang sa police station. Hindi kailangan magmaldito at magmaldita, no? <laughs> Bawal kasi baka ayan, nag-selfie na kami.
Bawal. Ako,
Paano siya naging selfie?
Ayan, ang pogi-pogi naman ng driver na iyan.
Sinelfie ko.
Ayan, ako, nadaldal ako niya.
Pinatay mo ulit tapos sinelfie.
Sabi ko, itaas mo ba?
Hindi.
Dapat kita naman tayo.
Oo nga pala. Ano
Sabi ko
Binend ko lang,
mo?
ganyan kay Sharon.
binend ko lang.
Hindi naman tayo mag-away ba niya?
Layuan mo.
Ano ba yan?
Ah, kita yung ulo ko habang nagdadrive.
Malapit na ba? Biruin nyo tong video na to, 8 minutes.
Hindi. Nakatingala.
Sana matyaga ninyo panoorin.
Mahal, mag-focus ka sa pagdadrive mo. Ako na bahala sa camera.
So, dire-diretso lang po dyan. Maya-maya makakita na po kayo ng 7-Eleven. Liliko po kami sa kanan.
Dapat kita ng
May motor sa likod, ha?
So, ayan.
Kaya paunahin mo na kaya.
Parang subdivision to. Tong lugar na to, no?
Oo, ito.
Balita rin.
So, ito ay Bangkok na.
Bangkok na to.
Oo, Bangkok na yan.
Kanina,
Kanina, nung Taburi pa tayo. So, yun ang sinasabi namin, parang ano lang siya, gabuhok lang.
gabuhok lang talaga. Kapag nasa The Mall nga mo nuwan ka eh, ano, parang 30 steps lang, Bangkok na eh.
Bangkok na.
Oo, ilang poste lang yun? 5?
Oo, oh,
Oh, di more than 30 steps yung 5 <laughs> poste.
Mm.
Pero malapit na talaga. So, ayun yung 7-Eleven sa kaliwa. Ayan na. Yee! Makikita yung friends namin after nito. Tapos na. Mayroon pang susunod pala. Sana matyagaan nyo. Ayan si Mrs. Wow! Kita kaya yung ano mo, stick? Kita yung stick, hindi. Sa 360 hindi kita eh.
Hello, ang galing. Kita na ako habang nagdadrive.
Meron siyang editor na para hindi makita yung
<laughs> Dati hindi.
Hindi makita ang stick, ha?
stick. Invisi stick.
Talaga?
Aha.
Wow, hindi ko alam yun. Grabe naman, oh. Ayan na yung kanyang condominium. Condominium ng aming friend.
Video mo na lang sila. Ano naman yun?
Nainupahan.
Na ang
Nakuha naman yun.
Ah, ang baho.
ng alin?
Chinese na lang naman.
Nahipo ko yung puwet niya. <laughs>
OMG, marinig to na ating mga fans dito.
Saan?
Maghugas ka naman ng kamay, Hal, please.
Medyo kanyang puwet ah.
Oh, ibaba mo na.
Excuse me.
OMG. Oh, ayan na po. Nasa parking. Actually, ang laki-laki ng condo, no? Pero ang liit ng parking lot. Parang 10 kotse lang yung kasya. So, ayan po aming mga friends. Nasa malamok daw, sabi ni Ate Che.
Say hi. Hello.
Hi! Nagtaka sila kasi first time nila makita yung camera.
How are
<laughs> Hindi nila alam, 500 pesos lang halaga nito. <laughs>
Hello.
Ano ba yan? 500 pesos lang pala. Pinopromote-promote pa. So, ayan po ang aming mga friends.
Malinis na.
Bye-bye.
Asan na sila?
Ayun naman, oh. Ay, grabe ang buhok ko. Ang pangit.
Traffic daw.
Friends na.
Oo, iinuman ko yan.
Mag-yosi muna tayo.
Iinuman ko yan ng vitamins. Goodbye for now. See you later.
Share mo na.